Hello guys, nandito naman tayo. Magbabalik naman tayo dito. Part two na to guys, part two. So, dito yung pinsan ko guys.
Uy.
Asan yun?
Hello?
Asan ka na?
Ano, nag-ambak.
Yun ka, yun ka, yun ka. Halika. Ito siya guys. Uy! Halika dito. Uy!
<laughs>
Tara. Dito ta. Dito tayo. Halika. Dito tayo sa gilid. Dito tayo sa gilid.
Saan ka ba?
Dito tayo sa gilid. Dito lang tayo para hindi. So guys, yung sinabi ko sa part one, pag nag-reach to ng one hundred subscriber, mamimigay ako ng two hundred Robux. Ito si Merpsy one. Itong pinsan ko, binigyan ko din siya ng kuan, five hundred Robux. Binigyan ko siya, yun o, Robuxer na siya. So, Robuxer siya talaga. five hundred Robux binigay ko sa kanya. So, binigay ko lang ha, dahil pinsan ko siya. So, ito na, teleporting na kami. Pa-subscribe and like guys, para ma- ma-giveaway ko na ang two hundred Robux. Ito guys, naglo-loading pa kami guys. Ito na. Uy, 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 uy. Oh, ito na kami sa bed. Teka lang, run tayo. Run tayo dito guys.
Mm-mm.
Run tayo. Ako sana mag-guard. Ako sana. Punta ka sa, kuwan. Punta ka dito. Uy, punta ka dito sa maraming tao. Halika, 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 halika. Halika, uy. Halika, dito, dito tayo, dito tayo.
Mm.
Dito tayo. Patay, ikaw ang nag-guard.
Mm.
Naselect ka sa guard.
Mm.
Di mo na tuplok na.
Mm.
Ito si frontman guys. At itong guard. So, zero dollars. Nag-announce na naman si frontman. Okay, alam ko na to. Alam ko na to. Kung sa part one pa ako nag... Okay, dumilim na naman. Ito. Ito tayo, oy. Dito tayo. Dikit ka sa... Yun, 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 yun. Yun, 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 yun. Takbo, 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 takbo. Takbo, takbo. Na kami sa game. Isang game. Yung sa red light, green light. Nanalo ko dun. Nanalo ko dun. Kaya, para akong si player.
Ng Squid Game. Para kung nasa player ng Squid Game. Guys, para kung player ng Squid Game guys. Dito tayo, dito tayo. Dikit ka dito. Dikit ka dito, dito dyan. Dikit ka dyan. Pa-like and subscribe guys. Dito, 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 dito. Sobrang taas pa ng oras guys. Okay, tara. Tara dito tayo sa gilid.
Today we will be playing red light, green light.
Gilid tayo, huy. Gilid tayo.
When it says green light, you can walk.
Ito. Ito. Jump, jump ako.
When it says red light, stop.
Dito sa gilid. Yan.
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang.
Reach the end within a three-minute timer to win.
Run ka, run ka. Takbo, takbo, takbo. Uy. Muntik na yun ah, muntik na yun ah, muntik na yun. Sige, sige. Uy, uy. Takbo, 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 takbo. Uy, tak puta ka, patay ka. Ay, hindi pala, hindi pala. Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. Green light na, green light. Op, op. Putang. Diyan ka lang, diyan ka lang. Uy. God. Oh, oh, green light, green light. Oy! Yes, yes. Nalo kami guys, nalo kami guys. Nalo kami ng pinsan ko guys. Pa-click naman ng like button dyan guys at ng subscribe button. Para maganahan ako ng para maganahan ako. <clears throat> You! Guys, nagwe-wait lang kami na matapos itong game guys. Para dun na kami sa sugar. Yung sugar. Tapos na ang game. Dun na kami sa sugar. Eh. Pag nag-subscribe ka guys, makakatulad kayo ng pinsan ko. Bibigyan ko ng Robux. Pero mas malaki sa kanya. five hundred Robux nilagay ko sa kanya guys eh. two hundred Robux ang ibibigay ko sa, sa inyo. Pag nag-like and subscribe kayo sa kuwan ko video, tapos tapos nag
Sama ka?
tapos nag one hundred subscriber tayo. So like and subscribe guys. Off ko muna yung mic guys.
So guys, dito na siguro ko tatapusin ang video. So like and subscribe to support my channel. Thank you.